O sa itong ginoong Isu na ato sa mga suok ang mga lugar na ang pinangga sa ginoong mga uman mga kabos ang mo ka ng mga kabos kita gila sa ginoong mga suko kayo ang ginoong ng mga kabos na daw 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 mga tao ha hawak-hawakan sa mga gabos na may impyerno mo kaya ang may pakaon sa mga gabos na langit-init so ingon din eh sa itong ginoo na tinala ng mga tao kano nalangit sila so atong mga ang sa Mateo 25 ah kanta sisi kanto score ng tayo uno niya ang ba niya ang mga matagong Gino, you know, talus ang mga may makakita ka rin mo I-atras pa, no? Sa 36 okay, okay, para masapsan yun ninyo ako yung sumsun -sum sa 33, 33. Uh, Sa 34, unyang hari ko yun sa mga tao sayang iyong oh, buo oh, oh. Marik ka mo, kagipanalangin sa kong amahan

trabaho oh, oh, oh! o kakaino. Kanun sa man kami makakita kanimo nga dumuduo o midawat kami kanimo sa among balay. Oo, o bibistiyan niya na po. Kanun sa man kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilang ko o giduaw ka na po. Unya ang hari po tubag niya. Suntihan ko ka mo. Nasa matagiga yun. Ang maghimo ka mo ni ini alang so sa usas sa labing ubos ni ini mga isuon. Gihimo ninyo kini alang -ala na ako. So, natin na lang ang mga tao ng nungipasunod sila sa ginarihan sa langit? So, wala sila sa balong ngayon na tungod sa ilang pagtabang sa mga kabos, tungod sa ilang kundawan sa mga kabos na nangayong tabang sa ilang panimalay si Lord Jesus ay ang ilang nagtabangan. Muna uh -huh. ang mga exulto mga Christians, pagiging mga Christians, muna ang Catholic Church, ha? ha? Ayaw mo ito, ano mo mga uh, Christians, muna uh ang -huh. Christian, ay, ay pipi, ano sila. sila. <laughs> so, oh, oh, oh. Pag-ingon sa mga tao o sa mga Christians, anong tanusa kami may tabang ni Lord. So, ang ito ba sa itong minuon sa panahon na mong tabang mo, yung tabang mo sa mga kabos, inyo akong itabangan. So,

pag dumili na pagkatabang, no? Nanaw na ang estado o kahitang o kulma sa tao na tabangan. So, dili really, na oh, maong ngayon so on. So, mga are Christians or Catholic. Ato oh, yung tabangan ng mga kabos kay pinangga kayo sila sa gino. No? Pinangga kayo sa gino ang mga kabos. Napagaling ng din eh. Kining ng din eh mga iso on. Oh, Pwede kayong lisong rata. Kaya... gigitingon yun sa tunggi n'yo. O ma... Lisong yun kayo sa... Uh, Pusakadato ang pang sa langit. Unang nangang... Kung nangungang... Kung nangungang kita... Panghinta sa kinarihan sa langit, hindi pa Pangita sige buwan-buwan, no? So... Kaya... Uh,

pagayon kamu mas lisod pagayon sa usang kadato para sa kinarian sa Dios kay sa usang sa kamilyo maglusot sa lumang sa dalo dalima ka kamilyo sumuna mga iso ano na dili mamalala sa pagkaitang ng inyong na anak ang kamalang lahat ang pagsulod sa kinarian sa Dios kay kung magsigit ng pangandoy uwag ka Papilnya tani ninggih yo cedhong-cedhong omah mas lisus sa usa ka dako ang pagsulod sa ginari ang isa lang ang ka problem pero kinakulang yaki ang pangang panahon sa duwa may makasulod Solo langit sa so wala mga iso ng introduction no na tabi mo sa video ilim na lugar huwag kay as what I have said na

O na naging mo sa itong ginoo ni San Pedro, ako na pangulo sa Christian religion o sa simpa katulit. Sa dayong ni Lord, sa dayong Kaya ni Lord Jesus at sa langit, iyag yung giingan sa San Pedro, maliguna na itong mga iso. San Lucas 5.2, 32.

at ito sa mga iso ng Hebronus ay 14. 14, 14. Panitamotin ninyo ang pagpagigdahid sa kananalao sa pagkinabuhi ng balaan. Kay nawas nene, walay makakita sa kinabuhi. Mga mga iso, magkinabuhi ng balaan. Simba, patalim ko. <laughs> e binagisgan. Simba kanunay mga I-arrange sa ang akong kinabuhi. Malaan, imon, ang mga balaan sa inyong ang, ayan, ang ayan.

saat doang, isi katau, unang-unang, ang akong kamilya. Ya, ya, ya. Sa pagi, sa pagpagliput sa tumpang tu'o. Kaya kong ninyong hanap, nungutana ninyo. Ma, anong ma ngulo sulta? Ma, anong ma ngulo sulta? Kanya wala woy katumba, pa sumawik siya. Ya, ya, ya. So, so ma nimo pagpagliput sa, sa yang pagpu'o, sa tumpang tu'o. Nantu kan iya. Kundili nimo matumba, kan iya tuntana. Ha, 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 ha. Nawa ku sa unang undas, unang tres. mo Minahal na mga higala, ipalindamutan ko ang pagsulat na ninyo may tungkol sa kaluwasan na itong maangang ko. Ibuhat ko din eh, pagdasing sa ninyo sa pagpadayo paglaban sa pagpatuo na gihagdag sa Diyos sa iyang katawahan. So, ato yung labanan ng panalimdad. Naon sa wala ito pagpapanalimdad. Kung wakay na ito mga mga iso, nga toon yung ta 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 ka, ulang ang pagkakulang sa kay Malungun ay hindi na namalagla ng hindi sa tao. Mga iso, po yun bawat-bawat pamilya ninyo, nga ninyo pamilya, sogo po na ro'n. i yun na ninyo sila, yun, nga hindi sa simbata. Maugin na ang buhay ng Kristiya. Kaya eh, kung may mulat sila sa simbahan, wala din kasi sila sila kaintero ato na basahan ang mga pulong sa ino karon ha aron dili mo makaingon na judge ni sa kaayo so ako ni panulti man so on o ako mo isulti ako yun ang kumplo sa mga kasulatan wala yung limit na mo istorya sa kitman o dili kay pulong man sa ino So, din mga iso malag ang malaglag ang katawahan sa Diyos tungkol sa katulang sa kaibalo. Mula ay ang muna na ako ng mga iso. That is why I iampo yun ninyo ang inyong pamilya. Matagad na ako mga iso sa everything ko na gusto ang ako pag ako una pamilya relatives si sons pa o tanang tao okay na every day na ako kaya na una una yun na ako po isa sa ito ako mga asawa, ako asawa mga na anak na anak may mga yun so may pati yun ko unang mingon ang pare samtang wala pa na kahit ako nga na naanak ka sa na pero ang iyong pamilya sumpi na nadaan

dili man ni sosa pa kapo. na kasi awa ang mga kamo ang mga. Na din eh, malakas ako siya sa na ko sa katulang sa kaybalo. Kung kay gisalit ko ay malinyo ang kaibalo, isalit ko ay kung saan saan ingon pare. Kung ng mga sa wala sa inyong Joseph, kalimutan na usapan mga anak. Kaya mga pare, sa katawahan sa Joseph o sa ulo, isa nene, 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 Manangda na ko katawan ko mucha katulan sakay balo. <laughs> o kayo salipoy maniyo ang okay, balo i salipoy i sabsan ng imol na pare. So it means the bison antare magpasagad sa yang paco. Dunga pekay dayo na ngay imerno kun sa pakaang nilipare. Na udu bingon bakong balak balak ngangdari ko ngapare. Untay kayo soon. ang dilimuto mo sa o o ang mga pare

Gusto ko ipasasok sa anak sa New Testament. Kaya sa Old Testament, before Christ, ay physical, magigilang kiling. Pero sa New Testament, mga iso, ano Tumasaon, man, uh, and, uh, um, God, um, na yung pinakasakit? Kay impirmo. Ang ipasabot sa dili o to, sa pati. Ito ba sa orang ipadaya ni Mike Marie, di Katorsi? Sige mo din eh. O niya, ang kapatayin ng ugang hadis na sa linaw ng kalayo. Kining linaw sa kalayo, mao ang ikadong ang kapatayin. So, ang impirmo, ikadong ang kapatayin, gano'n man.

Anbes bisig ako sa disenaye. mga anak doon na ang katapusan sa kaligutan. lang na naka-mo ng ang kaaway ni Kristo. mabila ang kaaway ni Kristo. O alin na karoon ang dadhan mga kaaway ni Kristo? mabila. mo na niya itabolo ng sa busa na doon katapusan. tinsa disenaye? disenaye. kining mga tawana na sa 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 na mulang sila ka nato. Continuon pa maako sila mga kauban, magpahilin unta sila Apa na miya sila, arun mailagayon na sila, dile kauban Nang na nato. Nang nangiya sa simba na dito ko ni Lord Jesus, iyan ang kaaway. Kung kung sabay buha ko ni Lord Jesus, sa nahimunan Muna mga isoon, iampo yun din tanang pamilya. Tanang tanang. Samtang buki ipatatak. Mau kena gimbal nak kau eh, ini dia nak kau nanti apa? Ibu mau biasa simba yang ketahuan, udah nggak mau biasa yang simba, impil lu lagi siap, bisa lekas di sini lebih baik dari sisi, mencegi kau, mencegi kau, oh sambil biasa yang nama orang yang kawai, gini gini, nangka lu pakai kamu saat lu malah kawai, ngadili, di gusto, maaf maghari kanila, dan hasil aja nih, umpama dia saat lu atau bangga, sebab sekarang ini, mencegi di lecisas. At iyon siya na tubangan ang iya mga gawain. Kung kim sa ang mibigyan sa iyang siya. Unang mga isoon, sundin ang ninyo apo o pamilya na wala yoy mahimulanak sa simbahan. Kung sa pagkipasabot din o Jesus, nining iyang gingon, sila din sa kumatubangan, na ang watubang mama, niya mga kalang mga. Ang <coughs> mga kalang mga. Ang mga mga. Kaya kinaulan matubang kitang tanah ng Kristo alun iya iman Aron ang kagsatang sa makadawat sa angay kaniya Sumala sa iyang maayu Maayo o da o tanahin sa, ta -ta. so, ya, sa, sa kalimutan So, so ang tanah ng matubang ni Lord Jesus Patay na Ubuk na base sa iyang kalimutan din sa So sa pagkipasatot ni Lord Jesus Sa iyang ingon At din iyong patya sa kumatubangan Ang dipasabot na doon at balikan basa ang dipadaya ng mighty katopsi nga imperno ang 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 maong ipasabot sa itong dino unya itambay ng kapadayo ng ikong kanis ato sa linaw ng kalayo ining linaw sa kalayo maong ang ikadumang kapadayo So, ang gigon na nun si Sara, pati sa kumatumangan, mga patay naman ko din is Ang yon ni pasabot ang partang mo genila sa Intorno.